Original soccer ball ang regalo ni Tita Kimmy kay Aki Avelino bago tumungo o bumalik sa Pilipinas. Super mapagbigay talaga ang aking chinita girl. Kitang-kita kung gaano ka-close ang KimPau. Gumala pa sila bago tuluyan bumalik sa Pilipinas. Samantala, non-stop pa rin ang pagdagsa ng mga tao sa mga sinehan. Samot-saring komento ang patuloy pa rin na kumakalat sa social media. Ayon sa kanila, done watching sa Mega Mall. Ang kulit ni Kimmy. Tawang-tawa. Ako sa scene na iyan. Basta panoorin ninyo, may kurot kilig saya. Hindi mo mapapansin, nakangiti na pala kayo. Ganyan ang dapat suportahan na pelikula. Para kang nasa roller coaster yung emosyon mo. Pati ikaw magugulat, biglang tatawa at iiyak. Napakahusay nila gumawa ng ganitong proyekto. Keep it up, KimPau. No doubt, kaya kayo yung minahal ng taong bayan. Parang magic yung mga ipinapakita ninyo once na magkasama na. Ayon pa sa isang komento, napakalayo na ng narating ng KimPau, hindi sila nagpatinag sa mga akusa. Ang mga haters, kinagalingan nila, minahal talaga sila ng mga fans. Ito ang dapat nating suportahan at mahalin. Pagbati, congratulations, KimPau. Proud ang mga KimPau supporters, pati ang mga kababayan natin o O F W. Happy na happy sa inyo. Top trending sa X ang kanilang one hundred million din na earnings. Congratulations and keep it up.